six pesos lang ang isa nito. Maniniwala ba kayo? Maniwala ka na wala namang mawawala. Charot. Pero totoo, seryoso. six pesos lang ang isa nito at lagi ko itong ginagawa. Kaya sobrang addict ko na talaga dito sa online shopping app na ito. Dahil nga sa mga pagganitong promotion nila, yung bagsak presyo, basta alam mo lang kung ano yung gagawin mo, ano yung mga dapat i-click mo para ma-avail mo yung mga ganito. Lahat ng ito doon ko binibili ito sa online shopping app na ito. Ayan mga bilao, triple yung presyo nito pag sa tindahan ko to binili. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ito gawin. Buksan nyo lang to, punta kayo sa account, tapos i-click nyo tong vouchers sa taas. I-collect nyo all vouchers dito sa daily vouchers, ganon din sa free shipping, i-collect nyo din. Ako na-collect ko na yan, kaya ang nakalagay na dyan is use now. Ngayon ang ituturo ko sa inyo. Isa din yan no, sa mga discount yung mga yan, voucher free shipping na yan. Pero ito yung ituturo ko sa inyo, itong reminded na area. Diyan tayo mag-uusap. Itong flash voucher, dito talaga ako nakakuha ng malaking discount pag makakuha ka dito. Every day ito nagre-refresh twice a day. Every eleven A M in the morning and eight P M in the evening, no? Kagaya nito, two hundred fifty yung magiging discount mo pag nakakuha ka ng isa. So, dapat abangan mo yung mga oras na yan, eleven A M tapos eight P M. Iko-collect mo sila yung mga oras na yan. Pag nakakolect ka, makakakuha ka ng discount. For example, minimum purchase is three hundred. Tapos, meron kang discount na two hundred fifty. So, fifty pesos na lang yung babayaran mo. Ganon. Doon ang technique. Tapos, sabayan mo na rin mangolek ng coins every day. Every day din to nagre-refresh. Lahat yan, kinokolek ko din yan kasi malaking tulong din yan. Pag bumibili naman tayo na gamit yung coins para lahat talaga magiging zero yun, no, yung babayaran mo. Dito ka naman sa coins area, bibili dito, yan. Isi-search mo lang yung gusto mo dito sa taas, kung ano yung gusto mong bilhin. Tapos makikita mo naman kung ilang percentage ng coins yung madi-discount mo. Ganun lang. Meron din to mga palaro itong app na ito. Naglalaro din ako para makakuha din ako ng last rewards. Isa pa yan sa mga discount. Ayan, last rewards no, yan sa baba. Nakita nyo coins, tapos last rewards. Pala yung bilao ko na sinasabi ko kanina, five pieces isang order. So nag-order ako ng anim, five times six. So thirty pieces to, no, fourteen inches. Tapos nasa three hundred seventy-five lang yung babayaran ko. So kung kukumpute natin yan, lumalabas ang isang piraso ay twelve pesos lang, twelve point five, ganun, isang piraso. Samantalang sa mga mall, nakikita ko is thirty-five pesos yung fourteen inches na bilao. Ganun kalaki yung difference. Kaya dito talaga ako bumibili sa online. Lahat ng kailangan ko. Pag wala dito, edi sa mga mall na ako bumibili. Napag rush. Pero usually dito talaga ako nag-o-order. So yun lang, sana nakatulong at nagkaroon kayo ng idea. Bye-bye!